Nandito na si Tropa!
Ngayon na alam mo na ang SciComm at Citizen Science, ang bida naman ngayon sa video na to ay ang role ng SciComm sa Citizen Science. Tara, pag-usapan natin! Agham nyo ba? Para maging epektibo ang citizen science, dapat hindi takot ang mga tao sa mga bagay na hindi sila pamilyar. Dapat interesado sila rito.
Ilan sa mga paraan para mangyari ito ay:
Una, dapat ang konsepto madaling unawain. Pangalawa, ang impormasyon dapat manggaling sa ordinaryong tao. At pangatlo, ang konsepto ay dapat iugnay sa pang-araw-araw na buhay nila.
Mga ka-APORTS, mahalagang kasama ang mga kabarangay, kaibigan at kapamilya dahil ang ginhawa ng kanilang buhay ay nakasalalay sa kalusugan ng Apo Reef dito sa Sablayan. Bata man o matanda, magsasaka o mangingisda, guro o estudyante, lahat may kakayahang maging citizen scientist.
Paano naman ang SciComm?
Sa pagdami ng mga citizen scientist, darami rin ang mga taong may kakayahang ikwento ang mga konsepto at issue sa paraang madaling maintindihan ng publiko.
Sa pagkakaisa ng scientists, ordinaryong tao at science communicators, ang Apo Reef Conservation ay mas lalong mailalapit sa puso at isipan ng mga tao.
Kaya ngayon ang tanong, bakit mahalaga ang SciComm and Citizen Science sa Sablayan? I-comment mo na yan! See you next time, mga ka-APORTS!